Guys, oh. Grabe, dala ni Joms.
Yung mga kasama natin dito.
Ay, cute.
Bro, ito ang una kong i-reels. Oh.
Okay po. So yun po, um, wala po dito sa inyo kahapon. So ano ko na lang din po kasi meron pa po yun nga po kanina yung cake po and um, bouquet of flower. Pero
<laughs> Uy, kunyari, nahawakan.
Kunwari, nahawakan.
hawakan. Pero yun, ah, gusto ko lamang po ano, i um, ipakita si Tita Ashma po of Jomcar twenty-three Solid Trip. Um, happy fifty-three million views. Congrats po maraming maraming salamat po, Tita Ashma. Consider po po kay Ate Jomcar. Kay Carla po, andito po. Maraming maraming salamat po sa pagtulong po. And ito po,
Hindi ko alam, bro.
ito rin, ibibigay din po natin to. Ang sa ano natin ito, um, fresh flower po from ito to galing po. Kay Tita Ashma. Kay Tita Ashma rin po pala ito galing for Carla.
Ibigay mo na. Uy, sis. Ang sweet.
And meron din po natin ibigay kay Ate Che.
Yun. Grabe naman yun.
Grabe naman yan.
Ang sweet naman.
Wala na, di na ako makakain nito.
Yung cake from
Hindi na ako makakain nito.
Ang cute.
Ang cute, bro. Dami unggar.
Mangga. Walang C C T V si Kuya Jens, ah. Kakain dun, oh.
Ha? Uy!
Busy ka, ah.
Sorry, sorry, napakain ako.
Hindi, mapera na kasi yan.
Viral na kasi siya. Malive pa yan mamaya.
Uy, lumuhod.
Lumod.
Lumuhod.
Lumod, bro. Grabe, di ko nakuhaan yung lumod, ah. When you near,
Hey, anong gusto mo? Tubig? Ay, juice.
try to hide it, I try to show it.
Kiss.
Ano, bro?
Kiss.
Ano sabi mo?
Kiss.
Kiss, ay! Kiss!
fifty-two million, fifty-two kiss.
Ay! Hindi nakatiis.
Isa lang.
Ay, grabe naman yan.
Ay, grabe. <laughs> Wala kang video, bro.
Grabe naman yan. Grabe naman yan, oh. Uy, grabe. Grabe.
Grabe, nagkuha ka na ng pagkain. Thank you po. Thank you so much.
J C twenty-three.
J C twenty-three. Busog po kaming lahat, guys.
Uy, may ano, may hand gloves.
Hand gloves. Kumakain na tayo. Ang favorite kong gulay. Gulay na sisig.
Parang healthy na sisig, hayaan mo ng kanin.
Eh.
Uy, nilagyan?
Nanan Ay, ha?
Nilagyan? Grabe nilag... Uy! Grabe! Grabe! Oh my God.
Kwento mo na lang, bro.
Bu buti bro, nasabi mo.
Tapos na.
Carla, kulang pa yan, Carla.
Gitin pa daw. Ay, grabe.
Ay, emosyon talaga, bro. Okay na yan po.
Uy, ayan na.
Thank you. Salamat po.
Uy, yan na. Favorite ko din yan.
Nahina ako dyan, bro.
Mahina ako dyan.
Dito po yan.
Uy!
Ba't kinuha mo yan?
Ba't kinuha mo yan?
Meron na kayo dyan eh. Oy, ito sa amin.
Grabe ka. Bro, hey bro.
Meron na kayo dyan? Ito sa amin to.
Di ko masyadong favorite yan eh. Dali mo naman dito, bro.
Hairstyle po.
Huwag ka maumiwas kay Mikoy, bro.
Hindi. Actually po.
Nasamid tuloy si Mikoy.
Wala, nag-walk out si Mikoy.
Grabe, di kinain yung ano bro.
Si Kaling, si Kaling.
Di kinaya.
Ngayon ko lang napansin, idol pala po ako ni Kalingap Mikoy. Siya po nagaya talaga ng hair.
Yun!
So, bro, sabay kayong bumuli.
Paano ba ang hawi, bro? Paano ba ang hawi?
Paano yung hawi, paano yung hawi? Yun, oh, oy!
Yun! Uy! Konting diferensya lang, bro.
Parang layo ng hawi.
Ha?
Sorry, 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 bro.
Kabahan ka, kabahan ka naman, pwede.
Bro, parang layo pala. Sorry, sorry, sorry. Malayo pala, malayo.
Joke lang.
Di naman.
Lapit nga eh.
Para, beer nga po.
<laughs>
<laughs> Ikaw, uy, uy!
Wala, wala ka lang leeg, pero...
Ay! Ay! Ay!
Kaya tayo mga jogging, bro.
Uy, mga jogging?
Mga jogging na.
Jogging agad.
Jogging na, guys. Grabe ang hairstyle, guys, si Mikoy sa kanya, no?
Tignan mo.
Kuya Jens.
Ganito pala bro pag wala si Kalingap Rab.
<laughs>
Patay nakawala siya.
Di mas masaya pag nandyan si Rob, bro.
Oo, mas masaya si
Kasi si Kuya Jens ang ano nun, pulutan. <laughs>
Kasal nila.
Ma-practice na naman sila ulit.
Practice sila.
Mas
Practice na sila.
Para sa part one hundred po yan.
Ay, grabe.
Sarap nung
Sarap kaya ng cake mo.
Uy! Uy! Bawang! Uy, huwag ganun!
Hindi yung bawang, bro.
Grabe. Ang daming camera dito tayo sa ilalim. Uy!
Bro, wait lang. <laughs> Ay, grabe.
Perfect.
Ang galing ng paka-slice.
Sorry, sorry, sorry.
Kuya Jens, kukunin ko yung kape mo.
Oh, yun na, yun na. Hindi ka makuha yung... Oy! Hindi ka makuha yung angle. Oy! Oy, huwag ka hawak.
Tapos isusubo niya. Ang alin. May ano ba? Ay, gusto mo ito na lang.
Ay, sorry, boss.
Ay, sorry po.
Ay, gusto mo dito. Ay, kaso...
Kutsara dapat, kutsara. Kutsara po.
Kutsara mong ginamit.
Pa walang gustong mag...
Baka ba dito?
Walang gustong umalis eh.
Okay, Carla. Kay Carla to.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ah,
Boss, may kutsara.
Sa'yo naman yun.
Ay!
Ay, yes! <laughs>
Doon ka na nagsalita ah.
May pagpalit na.
Oh.
Uy, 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 uy.
Armo!
Apoy! Ano?
Apoy!
Apoy? Bro, may nangyayari na.
May nangyayari na.
May nangyayari na. Level up, level up. Okay.
Level up, level up.
Sarap.
Sarap.
May na kayo mga kuya.
Okay, tayo naman!
Kain na. Ay, bro, subukan mo rin ako, bro.
Susubukan kita, bro.
Sige, ako, videoin ko kayo.
Doon na. Makain na ako.
Oh, double.
Ay, siyempre kayo dyan. Ay, di pa nakakita si Joms. Si Joms muna.
Kayo na muna, tapos na kami.
Hindi, di pa dyan ako dyan.
Magsiselo si Carla.
Meron ka na?
Di pa ako. Ano yun?
Bro, si Papa Joms, si Papa Joms.
Si Jones.
Si Papa Joms.
Ay, hindi si Carl.
Si Kuya Jens.
Hindi, si Papa Joms kasi may dikit yan si Carla.
Okay na yun, kayo na lang. <laughs> Huwag ka na mag-ano para ano. <laughs> Eh, wala na. Ay, meron naman dito.
Kasi nung gusto magsubo sa akin.
Naghahanap ng masubo.
Subukan mo ako, bro. Gusto ko may leche flan. Uy! Bakit ganyan?
Grabe. Yung leche flan. Gan sarap naman yan.
Nasa ibabaw yung kwan. Sa mga kalingap. Sa akin yung gitna.
Ako nga eh.
Ako makakuha. Tama.
Nga rin kid man.
Kaya na ako gilid. Basta na sa gilid.
Bro, kaya pa bro?
Ay, kinuha mo.
Laglag na bro.
Uy! Grabe.
Sarap!
Simulan natin yung architecture.
Ay! You win now.
Uy!
Ay! <laughs>
Apoy!
Grabe bro, lumag... Oh, sige. Ah! Paano ka kiligin bro?
Pahingi kami, pahingi.
Pong bid guys, pong bid. Pong bid.
Sorry, Eden.
<laughs> Ano? Sorry Eden.
Sorry, Eden.
Oh bro.
Okay na, bro.
Ayun.
Thank you, Quest.
May kutsilyo pa. Kasi yung kutsilyo.
Card.
Sino expert ng ano? Go!
Sino gusto magdala? Partner.
Uwi ko na yan, cake.
Sino gusto yung cake?
Ako, gusto ko ng cake.
Sige.
Kakaya man. Kakaya.
Mine ko na to.
Baba mo lang, baba mo lang. One, two. Ay, may dumaan pa. Okay.
Daming ginto ni Kuya Nel. Daming ginto.
Mahay ka, mahay.
Naka-zoom in po. Naka-zoom. Ah, wala na. Hindi na mga cut. Hindi na mga cut.
Pag-asa ay matatanaw at hindi ka maliligaw kay Kuya David Vlogs, Kuya David Vlogs. Maliit pero malaki ang puso para sa kapwa, masiyahin at kaibigan nyo. Mga kalinga, laging nandyan, umaraw man o umulan, basta merong nangangailangan. Mabuti na kaibigan, kasamang lumaban sa kahirapan. Kahit anumang pagsubok, para sa inyo, merong mabuti na puso, siya ang kalingap nyo. Handa gawin ang lahat para sa kapuspalad at sa pagtulong di magsasawa. Masiyahin at matulungin, talentado, mabuti ang puso, maaasahan kahit saan walang iwanan. Kaya mag-subscribe ka na, manood sa mga video niya, saan man ay kasama niyo siya. Kaya kay Kuya David Vlog, pag-asa ay matatanaw at hindi ka maliligaw kay Kuya David Vlogs, Kuya David Vlogs. Maliit pero malaki ang puso para sa kapwa, masiyahin at kaibigan nyo. Mga kalinga, pag-asa ay matatanaw at hindi ka maliligaw kay Kuya David Vlogs, Kuya David Vlogs. Maliit pero malaki ang puso para sa kapwa, masiyahin at kaibigan nyo. Mga kalingap.
Masayahin at magaling makisama, mabuting kaibigan kahit may pagkakwela. Palagi nandiyan kapag kinakailangan, mabuti ang puso, palagi siyang maaasahan. Talentado at mapagmahal sa tao, mga pangako niya hindi hindi ito magbabago. Kahit ano mangyari, lagi lang siya matatag. Cute, mabait, kaibigan din ni Kuya Rab. Kahit anong mangyari, makakasama nyo. Anumang pagsubok ang dumating, makakaramay nyo. Makatao at makadiyos, ang pinaka-cute sa K-Boys. Pagdating sa music, siya ang number one.
Pag-asa ay matatanaw at hindi ka maliligaw kay Kuya David Vlogs, Kuya David Vlogs. Maliit pero malaki ang puso para sa kapwa, masiyahin at kaibigan nyo. Mga kalinga, pag-asa ay matatanaw at hindi ka maliligaw kay Kuya David Vlogs, Kuya David Vlogs. Maliit pero malaki ang puso para sa kapwa, masiyahin at kaibigan nyo. Mga kalingap.